Pag shomoot to, magbabago na ako.
Aligo!
Pag shomoot to, di na ako gagawa ng kasalanan. Ito. Pag shomoot to, di ako magbabago. Pag shomoot to, di na ako magbabago. Pag shomoot to, magbabago na ako. Ayaw eh. Pag shomoot to, papakabait na ako sa asawa ko. Oh! Pag shomoot to, magpapakabait na talaga ako. Oh! Ito talaga. Pag shomoot to, bago na ako.
Aligo!
Ang dami mong galaw sa buhay.